Hello, hello, welcome, welcome. It's me time. Coffee time, me alone. After 2 days in a row sa hospital, sa National Kidney, to arrange tatay's operation and checkups. Done na kami for the report. So sabi ng doctor, uro doctor niya, ay i-report na today. Today is Tuesday. So binigyan na ako ng admission slip yesterday and unfortunately, I was not able to go to the social welfare ng NKTI kasi past party ako. So today, I went back and successfully, I made it na. Ano pa ba? May mga forms lang akong pinill upan. So, bakit kami sa National Kidney to avail the outpatient department services and hoping na at least maka-discount tayo na marami. May mga naririnig ako na it will be paid off full, but of course, mabuti na yung sigurado. <laughs> Nagtatabi pa rin tayo ng konti. And then, forms, mayroon ding GL form akong pinirmahan. So, it means guaranteed letter. Hindi ko alam kung anong proseso na kung ako mag-aayos, but the social welfare department or the medical social welfare department just provided me the form and then nagpa-xerox lang ako ng ID ni tatay. Tapos, kinuha naman sa akin yung form na dalawang copy. So, I really don't know what's the process yet. At may malasakit din naman sila pero hindi pa naman na pag-uusapan yung malasakit. But the social department green card, ang alam ko po 80%. So hoping, maski na may discount lang po, masaya na po ako. And I'm so happy na umuusad na po. So today is Tuesday. By Friday, meron na naman kaming lab test. Babalik kami ulit. Hindi ko alam kung bakit Friday before admission. So Sunday, admission na kami. And then Tuesday, hoping maoperahan na si tatay. Please pray for me for the good health kasi matanda na si tatay. 77 na. Awa ng Diyos, negative naman lahat, negative sa cancer. Okay po yung mga BP ni tatay, creatinine okay, sugar okay. May konting infections, hindi nawawala yung infections ni tatay throughout because of the catheter kasi nga namamaga yung prostate. So yun ang usually yung sakit ng mga may enlarged prostate, yung infection, because syempre namamaga yung kanilang prostate, minsan hindi lumalabas yung urine nila. So nagko-cause yun ng infections. What else?
9 months kaming pumila, grabe. Whole day lagi kami sa hospital para lang pumila. But God is so good talaga. Pasensya na, sobrang iyakin ako kahapon. Naiyak talaga ako kasi 9 months ko na inaantay. Akala ko 2 months, 3 months na kami mag-aantay. Pero it took us 9 months. Siguro in God's time talaga. May purpose si Lord bakit ginawa niyang 9 months. Hindi na ako naiinis. Parang inisip ko na lang, ganun talaga. Eh, at least malakas si tatay. Yun na lang, palagi ko na lang tinitignan yung positive side of it na ang daming pasyente doon, mas malala pa. Si tatay at least nakakapaglakad pa, hindi pa siya naka-wheelchair. Although, kailangan mo talaga alalayan kasi pwede siya matumba anytime kasi <laughs> gewang-gewang na si tatay. But ayaw ni kuya, ni Alex mag-wheelchair pa si tatay kasi nga baka lalong humina ang tuhod. So, hopefully, kung after po ng kanyang operation, at least ang magiging recovery lang namin is yung bumalik ulit yung normal na pag-ihi ni tatay. At at least yung Alzheimer's niya or dementia niya, yun naman ang isusunod nating pag-aralan. Naka-cope up naman na kami, nasanay na kami for the past 9 months. Nakapag-catch up na kami, pati mga bata. Naiintindihan na namin yung mga ano, pero minsan hindi maiwasan, nagagalit ako, nai-stress kasi sa mga pasaway na mga ginagawa ni tatay. But manageable naman. So, after nito, maybe we can go to mental or National Mental Hospital para naman ipa-check up si tatay sa kanyang dementia. And what else? It's a long process. It's not easy. Akala ko pag kinuha ko siya, check up kami isang buwan, 2 buwan, okay na. Pero hindi pala. So, nagulat ako. But anyways, God is so good talaga. He works he works sa tamang oras. Binibigay niya yung tamang oras. So, emotionally, I am really not okay because when it comes to health, hindi rin naman ako okay. But then I had made some checkups na rin po to pray for me. And then sa work, pinapa-return to work tayo. And unfortunately, I cannot really do that at this point kasi nga mas kailangan po ako ni tatay mag-alaga sa kanya. So it's really hard for me to think na ano ba pipiliin ko, yung care ng tatay ko or yung mag-work ako. So, magkakape tayo. It's me time.
Pinakita mo sandali.